<clears throat> Maingay. Pag-alang araw po sa ating lahat mga idol, mga kaibigan. Uh, matagal tayo pong walang gawang video. Gawa ng busy tayo sa ating trabaho mga idol. Uh, ngayon lang tayo nakapag-video. So ang video natin mga idol ay pag-unboxing ng ating bagong airgun mga idol dahil summer na ngayon. So nabigyan tayo ng pagkakataon na makapag-order ng isang bagong unit mga idol na pang pangisda natin. Ah, uh, number one sa lahat mga idol ay papasalamat po ako kay Missus na pinayagan ako na bumili ng ganito. So ito pala mga idol ay isang uh, eh, patrol o Junior Mangyo. Uh, in-order natin ito kay uh, ano mga idol, kay Tupa Shop. Si ito yung kanyang pangalan ng pinagbilan ko mga idol, oh, yung legit na store mga idol. Uh, taga <clears throat> taga Benguet sila mga idol, Benguet, uh, Baguio City mga idol. Uh, Tupa Airsoft Airsoft Shop mga idol. So ito ilalagay ko na lang dito yung kanyang number mga idol, at saka yung mga gustong makapag-avail dito mga idol, yung mga ganitong laruan natin ay pwede niyo siyang kontakin. Meron silang YouTube channel mga idol na lalagay ko na din dito yung kanilang channel mga idol ay Tupa Airsoft Shop din yun mga idol nakalagay. So ito nga mga idol, kararating lang. So gawa natin ng video para sa ganun meron din tayong i-upload sa ating channel kasi matagal lang nakatengga na yung channel natin mga idol. So ito kararating lang. So unbox natin ng mga idol. Tignan natin yung quality. Ah, three days lang ito. Na-order ko nung kanito mga idol, Monday. Monday naman.
Sunday.
Oh, sun Oh, Sunday ako nag-ias ngayon, tapos kararating lang mga idol.
Sunday ka nag
So three days lang.
Hindi na kasi tayo makapag-hunting na mga idol kasi nga, yung nga. So mag ito, bumili na lang tayo ng pang pangisda natin. Okay mga idol, at may fragile na nilagay.
Latos maya. Ay, umba. Umba.
Wow.
Tayo sila. Umba.
So ito mga idol, oh, kanyang kulata. Uy. Oh.
Yes,
Ito mga idol, ang kanyang kulata. Napakaastig, napakakapal ang kanyang hammer mga idol. Saka yung kanyang spring, talagang pangmalakasan.
Mama tabaw. Tabaw. Tabaw.
Ito mga idol, oh. Kapal itong kanya mga idol, hammer. So yan mga idol, oh, maganda ang kanyang panag pagkagawa. So ito niya. No, naninibaga, naninibago tayong maghawak ng ganito mga idol. Iba kasi yung hawakan yung ating laruan ng isa. So ito na po yung ating Junior Mangyo. Ito na po. Ah, standard lang po itong binili natin. So nasa one lang po ito. twenty inches. Oh. Okay, sakto lang ito mga idol kasi standard. Tamang-tama lang sa hunting sa kwan, pangisda. So ito na mga idol. Problema lang yung walang wala siyang ano mga idol, tornilyo.
Kaya mga
So ganito nga mga idol, oh. Napakasimple. Ito may kasama siyang kan mga idol. Ito yung desabog niya. Pero yung problema, yung tornilyo na dito kung saan.
Aso.
So ito lang mga idol, oh, ito na yun. Pero ang problema, walang, walang tornilyo yung ating ano, sa kulata dito.
Ikan ka po tayo at gabi
Ito naman ka, ito eh disa, disabog niya, wala namang sinamang tornilyo. Hmm, may hangin. So yun guys, may hangin. May laman. Ito, ito na guys, oh. Oh, pangisda. Pangisda natin ito. Bili na lang tayo ng tornilyo ng sa sa plaza. So yan guys, ito na ang kanyang kabuuan ng ating pinarsel kay uh, Tupa Shop. Tupa Airsoft Shop mga idol. Gusto mag-avail mga idol, uh, mag- mag-avail na kayo sa kanila. Legit seller sila mga idol. Ito.
Maganda mo.
Yan oh. Ang ganda ng quality mga idol. Yan. Sobrang gaan mga idol. Hanggang dito na lang mga idol at pasubscribe na lang po ang aking munting channel kahit di tayo nag masyado makapag-upload dahil busy tayo at saka yun mga idol. Ingat-ingat na lang at God bless po sa ating lahat.
Nabaw ko taas nabaw.